Guys, bumili na naman ng laruan yung boss ko. Ito, dalawa guys. Yan. Hitachi 75 at Kobelco 75 guys. Yan, bumili na naman ng laruan ng aking boss. Yan, di ba? Ang ganda, no? Dalawa sa isang truck. Yun, ang dinadrive ko guys. Yan, oh. Daming truck dito guys. Mga equipment. Dami. Yan, daming mga equipment. Yan. Ito yung dinadrive ko. Zip loading na brand new yan. Yan, oh. Yan, oh. Motion Trend. Yan guys, pagkatapos na namin magtali, pupunta na ako dun sa releasing para may release na yung aming karga. Okay na, Ner? Okay na? Okay na? Okay na, Ner?
Okay na. Pull out na, pull out.
Anong gawin natin ngayon?
Kakain na tayo.
Kakain na tayo. Wow, kakain na kami. Kakain na kami guys. <laughs> Gutom na.
Kada, send ko sa'yo yung kumakain.
Siyempre,
Bago, nakadali kami doon.
pag si 01, walang limit yan.
Sana all.
Wow naman! Wow! Wow!
Bundok dito, walang puno, ano?
Kaya na puno?
Kaya hindi mo ang ganito.
Tawag-tawag eh.
May kanila din.
Ano
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Ano tanong ako? Yun lang pala yung itanong.
Sino ba?
Ano magano ko?